Si Hidilyn Francisco Diaz ay isang Pilipinang weightlifter na ipinanganak noong 20 ng Pebrero 1991 sa Barangay Mampang, Zamboanga City. Bilang panglima sa anim na magkakapatid nina Eduardo at Emelita Diaz, lumaki siya sa isang pook na may limitadong yaman. Ang kanyang ama ay dating tricycle driver na naging magsasaka at mangingisda, habang ang kanyang ina ay isang simpleng maybahay. Dahil sa hirap ng buhay, si Hidilyn ay naglalako ng gulay at isda at nagwawalis ng mga jeepney upang kumita ng pera para sa kanyang pag-aaral at pagsasanay sa weightlifting. Noong siya ay 11 taong gulang, natutunan ni Hidilyn ang weightlifting mula sa kanyang pinsang si Alan J. Cruz Diaz. Gumamit sila ng mga improvised na kagamitan tulad ng mga mag wheels at semento upang magsanay. Sa kabila ng kakulangan sa mga kagamitan, ipinagpatuloy niya ang kanyang pagsasanay at naging bahagi ng Philippine National Weightlifting Team sa edad na 13 taong gulang. Noong 2016, sa Rio de Janeiro Summer Olympics, si Hidilyn ay nagwagi ng silver medal sa women's 53 kg weightlifting category. Ito ang kauna-unahang medalya ng Pilipinas sa Summer Olympics matapos ang 20 taon at ang unang non-boxing medal mula pa noong 1936. Noong Hulyo 26, 2021, sa Tokyo Summer Olympics, si Hidilyn ay nagwagi ng gintong medalya sa women's 55 kg weightlifting event. Sa kanyang huling lift sa clean and jerk, nakamit niya ang kabuuang timbang na 224 kilograms, ang nagtakda ng bagong Olympic record at nagbigay sa kanya ng gintong medalya. Ito ang kauna-unahang gintong medalya ng Pilipinas sa kasaysayan ng Olympics. Si Hidilyn ay nagtapos ng kursong Business Management mula sa De La Salle College of St. Benilde noong Hulyo 2023. Sa kabila ng kanyang abalang schedule bilang atleta, ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral at nagtapos ng may karangalan. Noong Hulyo 26, 2022, ikinasal siya kay Julius Naranjo, isang dating weightlifter mula sa Guam at kasalukuyang coach. Bilang pasasalamat sa mga biyayang natamo, nagtatag si Hidilyn ng isang weightlifting gym sa kanilang bayan sa Zamboanga City noong 2017. Layunin niyang magbigay ng pagkakataon sa mga kabataan na matutunan ang weightlifting at magkaroon ng direksyon sa buhay. Sa kasalukuyan, nasa mahigit 50 kabataan ang nagsasanay sa kanyang gym at ang ilan sa kanila ay nagwagi na sa mga kompetisyon tulad ng SEA Games. Si Hidilyn ay hindi lamang isang atleta, siya ay isang simbolo ng sipag, pananampalataya at pagmamahal sa bayan. Ang kanyang kwento ay patunay na sa kabila ng pagsubok at limitasyon, ang determinasyon at dedikasyon ay magdadala sa tagumpay. Siya ay patuloy na magsisilbing inspirasyon sa mga kabataang Pilipino na mangarap at magsikap upang makamit ang kanilang mga layunin.
Si Hidilyn Diaz ang kauna-unahang Pilipinong nagwagi ng gintong medalya sa Olympic. Pinarangalan ng iba't ibang gantimpala at insentibo mula sa gobyerno, pribadong sektor at mga organisasyon bilang pagkilala sa kanyang makasaysayang tagumpay sa Tokyo 2020 Olympics. 10 milyong piso mula sa Philippine Sports Commission. Ayon sa Republic Act No. 10699, ang mga Olympic gold medalist ay may karapatang tumanggap ng 10 million pesos mula sa PSC, 10 milyong piso mula kay Manny V. Pangilinan, ang sports patron at negosyanteng si Manny V. Pangilinan, sa pamamagitan ng MVP Sports Foundation ay nagbigay ng 10 milyon piso bilang insentibo kay Diaz. 10 milyong piso mula kay Ramon S. Ang, ang presidente ng San Miguel Corporation na si Ramon Ang ang nagbigay ng 10 milyon bilang pagkilala sa tagumpay ni Diaz. 5 milyong piso mula kay Dennis Uy. Ang negosyanteng si Dennis Uy sa pamamagitan ng Siklab Atleta Pilipinas Sports Foundation ay nagbigay ng 5 million pesos bilang insentibo kay Diaz. 5 milyong piso mula sa gobyerno. Nagbigay ang gobyerno ng karagdagang 5 milyong piso kay Diaz bilang pagkilala sa kanyang dalawang Olympic records. 3 milyon mula kay Deputy Speaker Mikey Romero. Nagbigay si Deputy Speaker Mikey Romero ng 3 million pesos bilang insentibo kay Diaz. 3 milyong piso mula sa Philippine Olympic Committee. 3 milyong piso mula sa Max Group. 2.5 million pesos mula sa Zamboanga City. 1 million pesos mula sa Universidad ng Zamboanga at 1 million pesos mula sa mga senador. House and lot sa Tagaytay City mula sa POC President Abraham Bambol Tolentino. Condominium unit sa Eastwood City mula sa Megaworld Corporation. House and lot mula sa Century Properties. House and lot sa Zamboanga City mula naman kay President Rodrigo Duterte. Siya ay mayroon ding lifetime free flights mula sa AirAsia, 80,000 free miles per year mula sa Philippine Airlines, 25 libreng flights mula sa Cebu Pacific Air, lifetime free fuel mula sa Phoenix Petroleum, libreng pagkain at milk tea mula sa iba't ibang restaurant at tindahan, libreng serbisyo tulad ng tattoo at oil change, beauty package mula sa L'Oreal Group. Noong 2019, ang pangalan ni Diaz ay lumabas sa isang listahan ng mga personalidad na di umano'y kasangkot sa isang plano upang pabagsakin ang Administrasyong Duterte. Ang listahang ito ay pinakita ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo at nagdulot ng takot kay Diaz at sa kanyang pamilya. Bagamat walang ebidensya, siya ay nakatanggap ng mga pagbabanta sa buhay mula sa mga taga-suporta ng administrasyon, pero mariin itong itinanggi ni Diaz. Habang nagsasanay sa Malaysia noong panahon ng pandemya, nakaranas si Diaz ng matinding anxiety at depresyon tulad ng lockdown at kawalan ng access sa mga regular na kagamitan sa pagsasanay. Upang mapanatili ang kanyang kalusugan sa pag-iisip, siya ay kumonsulta sa mga eksperto sa mental health at nagsanay sa mga alternatibong pamamaraan tulad ng online na pag-aaral at simpleng ehersisyo. Sa kanyang paglahok sa London 2012 Olympics, nakaranas si Diaz ng pagkatalo ng hindi makumpleto ang kanyang mga lift sa clean and jerk event na nagresulta sa isang did not finish na tala.
Ang karanasang ito ay nagdulot sa kanya ng matinding pagdududa sa kanyang kakayahan at nagbigay daan sa kanyang personal na paglago at determinasyon upang magtagumpay sa susunod na kanyang kompetisyon. Sa 2023 IWF World Weightlifting Championship sa Riyadh, nakaranas si Diaz ng pagkatalo sa kanyang bagong weight class na 59 kg, kung saan nagtapos siya sa ikapitong pwesto. Noong Marso 2025, nagsagawa si Diaz ng isang weightlifting clinic sa Agusan del Sur kung saan ibinahagi niya ang kanyang kaalaman sa mga coach mula sa iba't ibang dibisyon ng Department of Education sa Caraga Region. Kasama ang kanyang asawang si Julius Naranjo, tinuruan nila ang mga kalahok ng tamang teknik sa weightlifting at kahalagahan ng pisikal na paghahanda sa mga kompetisyon. Bukod sa weightlifting, nagsimula si Diaz ng bagong paglalakbay sa larangan ng pagluluto. Noong Pebrero 2025, nag-enroll siya sa Center for Culinary Arts, Manila upang matutunan ang tamang pamamaraan ng pagluluto. Isang pangarap na kanyang pinagsikapan simula pa noong 2013. Noong Enero 2025, pinarangalan si Diaz at isinama sa Philippine Sports Writers Association Hall of Fame, isang prestihiyosong parangal na nagbibigay sa mga natatanging atleta ng bansa. Sa kanyang pagdalo sa Caraga Regional Athletic Games noong Marso 2025, hinikayat ni Diaz ang mga kabataang atleta na mangarap ng mas mataas kaysa sa palarong pambansa. Sa kabila ng mga hamon, patuloy na nagsisilbing inspirasyon si Hidilyn Diaz sa mga kabataang Pilipino, hindi lamang sa larangan ng sports kundi pati na rin sa buhay at pangarap.